Ilang blooms ang nabudol ng libo-libong piso matapos bumili ng ticket para sa BINIverse concert sa online resellers. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Wala pang 2 oras, sold out na agad ang tickets para sa 3 araw na concert ng P-pop girl group na BINI nitong nakaraang linggo sa New Frontier Theater.
Sino ba nagsabi na kailangan kong maunahin? Di naman ito karera, pwede magdahan-dahan.
Sabi nga ng BINI, ang buhay ay hindi karera. Pero ang ilang fans na hindi sinuwerte sa ticket, nag-unahan sa paghahanap ng reseller online. Kabilang dyan ang Certified Bloom since 2021 na si Kyle. Desperado raw siyang makakuha ng ticket kahit pa mas mahal ang kuha sa mga reseller. Dito niya na nakilala si Isobel Binyas na nag-alok sa kanya ng SVIP, ang pinakamagandang pwesto sa concert. Binenta ito ni Isobel sa halagang 5,500 pesos, mas mahal ng 200 pesos sa original price nito. Hindi na ito pinakawalan ni Kyle, kaya agad siyang nagbayad sa seller. Pero matapos magbayad, oh shucks, hindi na nagparamdam si Isobel.
Umiyak ako eh, umiyak ako after. Tapos ayun po, may mga nag-chat sa akin, Blooms, na, "Na-scam ka din ba nito? Kasi ako din."
Bukod kay Kyle, nabudol rin ni Isobel ang isa pang Bloom na si Kerubi. 5,500 pesos din ang alok sa kanya ng scammer na seller para sa SVIP ticket. Pero biglang naglaho si Isobel. Dismayado si Kerubi dahil hindi biro ang pinagdaanan niya para lang makabili ng ticket.
Hindi naman po kasi biro yung perang basta-basta na lang po nila kukunin. Pinaghirapan po yun ng magulang namin. Kami po mismo pinaghirapan po namin yun.
Abangan ang kabuuan ng kwentong yan sa Budol Alert. Ngayong linggo, 4:45 ng hapon bago mag-Frontline Pilipinas Weekend. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.